C F Moto, mausok ang issue, tara gawin natin to. Kung kailan uwian na, eto naman bumanat ang ating repa. May mga binili siyang pyesa at talaga namang tight budget daw siya, sabi niya. Kaya nga ang sabi namin, kung magpapagawa ka at talaga namang tight budget, sa'yo pa ang pyesa, syempre pwede natin gawin yan. Self-service nga lang. Ikaw ang gumawa ng iyong motorsiklo, sagot namin ang tools dito. Tappet cover pa nga lang ang aming pinatanggal, bumulwak na ang langis. Napaka-generous talaga ng may kanyang ito. Ayan o, may dala siyang pyesa. Kumpleto na daw yan at isasalpak na lang. Kaya nga ang sabi namin dyan, dahil kumpleto na yan, ikaw na ang gumawa. Baka pag natapos mo yan, meron ng paatras iyan. Imbis na paabante, lahat paatras. Hindi daw siya madamot sa kanyang motorsiklo, kaya nga kapag nag-change oil siya, one liter ang kanyang kinakarga. Nag-double check tayo sa kanyang piston. Eto na nga, eight hundred daw, isang set na, lahatan na daw yon, kompleto na, fifty-three millimeters. Ayan, ang kanyang piston. At syempre, meron din niyang kasamang piston ring. Ang piston ring niya ay Bumblebee. Ayan na nga, magiging miyembro din ito ng Transformer. Bigla niya akong napabilib dahil naikabit niya na agad ang kanyang cylinder block. Subalit ako'y nagtataka bakit madilim ang butas, wala ata nakaharang na piston. Ikinabit niya ito <laughs> na walang piston. Ano ito? Bluetooth? Tinanong ko siya kung nasaan ang piston, nandun sa kanyang bulsa. <laughs> Sabi ko, kalasin mo ito at ikabit mo muna ang iyong piston. Nakapanood kasi siya ng five minutes life hack. <laughs> Sobra daw ang pyesa. At ang dami pang natira. Naikwento niya nga rin na bago daw ang kanyang gulong, second hand. Sabi ko nga sa kanya, dapat di ka bumili ng ganyang gulong dahil meron tayo dito, pwede naming i-donate sa'yo. Dito sa bandang kaliwa, pakita ko lang ng bahagya. Ayan ang gulong, napakatibay nito. Gulong ng forklift, lagay natin sa motor mo para mas matibay at talaga namang hindi ka gagastos ng malala.
Game po tayo naman, nag-roll na tayo eh.
Eto na nga, tinuturo ko sa kanya kung paano magkabit ng piston ring. Sabi ko sa kanya, dapat nakatutok sa taas. Nakaturo sa itaas ang lahat ng markings. At ang pagkakaintindi niya, titingin sa taas at magdadasal <laughs> dahil di sana bumigay ang kanyang motorsiklo sa gagawin niya pag-top overhaul dito. Dahil litong-lito na siya sa mga pinagsasabi ko. <laughs> Hindi namin pwedeng hawakan ang kanyang ginagawa dahil self-service nga ito.
Okay lang yan kahit paulit-ulit nating ituro sa kanya ang kanyang gagawin at tuwang-tuwa naman siya sa mga pinagagawa niya. Subalit ang mga nanunood sa kanya ay naiinis na dahil ang iba uwing-uwi na. Hapon na kasi ito noong kanyang i-declare na gagawin ang kanyang motorsiklo. At hindi tayo pwedeng umuwi hanggat may naiiwang unit dito sa ating laboratorio. Nasa likod niya lang si Ryan at talaga namang hindi niya mapigilan ang kanyang nararamdaman. Konting-konti na lang at papakialaman niya na ang kamay neto. At ayan na nga, hindi na nakatiis si Ryan, gusto nang manakal, kaya <laughs> hinawakan niya na ang piston at ipinakita kung paano ikabit ang piston na ito. Sample lang isang piraso para meron siyang masundan. Sabi ni Ryan, ganito lang kasimple yan, ikutin mo lang, and then, hola! Alright na! At napailing pa nga siya rito, mukhang hindi niya pa rin naintindihan. Sabi ko nga dyan, hugutin mo na ang iyong cylinder block para maumpisahan ng maikabit ang inassemble mong piston. Mas lalo siyang nalito nung dumami ang kamay na humahawak sa piston at ang daming nagturo. Eto na yung punto na may tumulong na talaga sa kanya dahil hindi na makatiis at gusto na talagang manakal. Subalit ang nakakapagtaka bakit ang tigas ipasok ng kanyang piston pin. Nakaligtaan palang lagyan ng lubricant ang kanyang mga moving parts kung kaya't medyo maganit ipasok ang mga pyesa niya. May napansin lang tayo ditong kakaiba. Una, ang kanyang timing chain. Ayan na nga at parang medyo maganit ang kanyang timing chain na para bang tagilid na. At kapag iniikot niya ng full three sixty, ayan, hindi sumasagad sa ibabaw, diretso na siya lubog. Double check nga tayo sa ilalim, baka nga nakaangat lang ang kanyang cylinder block at upon checking, nakita nga natin at ola, nakaangat nga, kaya wala siyang top dead center. Sabi ko nga, idiin nyo ng maigi. At kahit pala nakadiin ang kanyang cylinder block, tingnan nyo kapag uh, tinataas, diretso na siya baba, wala siyang top dead center. Ang nabili niyang pyesa, palpak pala. <laughs> Hindi para sa kanya. Nag-double check tayo sa luma niyang pyesa at sinabi natin ibalik na lang to, linisin na lang natin ang iyong pyesa. Malungkot ang itsura niya dyan. Pero kapag natututukan siya ng kamera ay bigla na lang siyang natatawa dahil dalawang valve seal lang ang nagamit sa kanyang pyesa. Lugi, nagpa-soft drinks pa siya. Ipaparinig niya daw ang kanyang obra maestra. Oha, one click pa. At napansin ko lang na tissue na ang nakalagay sa cover na pihitan ng crankshaft na wala daw nung nag-road test. Hindi na mausok ang kanyang tambucho kaya sabi ko nga dyan, e-rev mo, pakitaan mo ako.
Tinanong ko nga siya dyan kung alright ba tayo dyan. Alright. Ang video ito ay for entertainment purposes only. Gusto niyang matutong magmekaniko gamit ang sarili niyang motorsiklo.